Hi, good afternoon everyone. Po, come back to my YouTube channel. Yan po, dito po tayo sa may kabayanan po ng Plaridel. Dito sa may mga lumang bahay na ito. Sa may likuran ko po. Yan. Po tayo para sa exploration vlog sa mga makalumang makasaysayan na bahay na ito. Sa may bayan po ng Plaridel, Bulacan. At dito rin po. Yan. Isa din po sa napakalumang bahay ng bayan ng Plaridel. Ilang century na po ito at kasalukuyang hindi i-renovate ito at para na rin na nakikita mo po yung ganitong bahay nung araw eh parang lagi nare-recall pa rin natin na ating mga isipan na ganito yung mga pamumuhay sa yan po. Yan po. Siyempre ilang dekada na po ang mayroon nito. Diyan pa rin nananatiling nakatayo ang bahay na ito. Yung structure nito hindi pa rin na nababago. Kasi yun pa rin ang bakod niya.
Mapansin niyo mga idol. Yan. Ito po ata ang kanilang pinaka-entrance mismo ng pasukan ng bahay na lumang bahay na ito. Mayroon din mga naglalakihang puno na nakapaloob dito sa bakuran ng bahay na ito. Dito naman sa may tapat, ganoon din. Medyo may kalumaan na rin po ang bahay na ito at talagang hindi na tinitirahan. Medyo may mga damo-damo na po na nakapaligid, nakapaikot nitong lumang bahay na ito. At medyo may katagalan na po wala nakatira. So, yan na muna ang ating update ngayong hapon na ito regarding dito sa lumang bahay ng Plaridel, Bulacan. Yan po. Yan. Yung mga sasakyan na po na yan, papuntang bayan po ng Plaridel po yan. Dito naman po sa kabila, yan, kabilang linya, wala pong dumadaan, ay papuntang Malolos Crossing. Medyo matraffic po ito. So hanggang dito muna itong vlog ko na ito mga kapatid. Yan. Mga idol. Sa mga solid supporter ko po dyan, solid viewers po dyan. Yan. Sa mga laging nakaabang sa aking mga upload. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat at mag-iingat po kayo. See you na rin po sa aking mga susunod na vlog. God bless po and mabuhay po tayo. Thank you.